Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Ito yung lulutuin ko pananghalian na to kasi ano pa na to. Para pagpunta ko dun sa shop, meron nang niluto. Di na ako maiistorbo sa pagluto kasi nahirapan ako yung pababa pataas ba. Kaya niluluto ko na dito. Tapos si Rhea naman, maiiwanan ko siya ng pagkain dito. Nakauwi na kami galing probinsya. Dalawang araw na ako dito. Saglit lang kami dun. Naglamay lang kami ng dalawang gabi. Tapos, ano na, nilibing na. Tapos, pagkatapos ng libing, nag-stay pa kami ng isang araw doon. Tsaka kami bumalik dito. Hindi kasi pwede magtagal dahil ang dami rin obligasyon dito. Nakakaawa sana yung tatay ko kasi ang kulit na ng nanay ko. Dahil may Alzheimer's siya. Makulit siya alagaan. Tanong ng tanong. Gusto niya umuwi na siya kahit nasa bahay na siya. Tapos masungit talaga siya. Sabi ko nga kay Papay, nakalimutan niya ang lahat. Nakalimutan niya yung mga anak niya. Tapos minsan nakakalimutan yung tatay namin. Pero yung kasungitan hindi niya nakalimutan. Masungit talaga siya. Ang hilig niya mangbara ng salita ba. At ito na yung isasahog natin dyan. Ito yung nilagang manok at saka yung konting lechon. Na hiwa ko na lahat. Sayote, carrots, repolyo, at saka pitsay bagyo. Ayan yung ating gugulayin. At ito yung sabaw ng nilagang manok. Ito yung isasabaw natin para malasa yung ating lulutuin. Anong mantika. Tapos lagay na natin yung ating bawang. Pag nag-amoy na, saka ko ilalagay yung ating sibuyas. Parang di ako kontento magluto pag hindi ko naaamoy yung bawang. Pag maamoy na siya, yung mabango na, saka ko nilalagay yung sibuyas.
Ayan, mabango na siya. Ilalagay ko na yung ating sibuyas. Maglalagay ako ng cubes. Pork ito. So, maglalagay ako oyster sauce. Maglalagay ako ng konting patis. Lansa niya. Ilalagay na natin yung ating sahog. Dahil luto na yung ating sahog, ilalagay na natin yung tubig ng ating pinagpakuluan sa manok. Ayun natin siya. Meron tayong aswete. Ito yung ipapakulay natin mamaya sa ating sutanghon. Ayan, tutubigan natin ng mainit. Ayan, ilagay na natin yung ating, unahin ko yung sayote at saka carrots. Hahaluan ko yung sutanghon ng egg noodles. Ayan, kumulo na at saka templado na siya. Ilipat ko yung ano kaneto, yung gulay na iba dito. Kasi mamaya iinitin pa ito, mag-overcook ito. Ilagay natin yung ating egg noodles. Yung maliliit ito. Ayan, ganun lang kadami.
Ayan, ilagay ko na yung ating sotanghon. Ito yung sotanghon natin. Tapos ilagay ko yung ano, aswete para medyo may kulay siya. Lagay ulit tayo ng paminta. Yung crack ito. Tapos haluin natin. Lagyan natin ng konting gulay pa. Kasi parang ano siya, parang konti lang yung gulay niya. Ayan. Tikman natin. Ayan, mainit. Mm. Okay na. Ayan na yung aking almusal. Dalawang sliced bread at saka isang kape. Kain po tayo. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood.